Hi guys! Gagawa tayo ng tinapay ngayon guys. Try tayo ng magsasala muna tayo ng ating flour. Ano to guys? 4 cups. Okay, tama na kaya itong isa, dalawang cups guys. Magta-try lang tayo ng ating, magsusubok lang tayo ng, gawin na lang natin na tatlo. 3 cups na flour. Eto, tapos na natin isala. Mag-aano na tayo ng, yung ilalagay natin dito na gatas. Ito na guys yung aking warm na gatas. Lalagyan natin siya ng konting salt. Tapos yung ating asukal. Dagdagan ko to guys kasi andito ang aking kutsarita. Tapos, lagyan na natin siya guys ng kuha nga ako guys ng ano lagayan nito. Tapos, lagyan natin to ng isang scoop na yeast. Ayan siya guys. Wala na pala itong laman. Tapos, saka natin siya i-mix. Ayan siya guys. Tapos, lagyan ko siya ng dalawang scoop lang na ating oil. Tapos, lalagay na natin yung ating ano guys. Ayan siya. Ito na guys, lalagay na natin yung ating flour. Maghuhugas tayo guys ng kamay kasi mamasahin natin yung ating dough. Ayan na guys yung ating dough. Ayan. Ayan siya.
Ngayon guys, ito na siya oh. Na masa-masa ko na yung ating dough. Ngayon, dito ko siya guys ilalagay para paanohin na natin yung ating dough. Ayan guys. Tapos ngayon, ito na siya. Ito yan guys. Mga isang oras lang to guys. Ito yan guys ang ating dough na tinapay ito guys ang gagawin ko dito.
Hindi, nasira. Nakalimutan ko ano eh. Kasi ilalagay ko na sa
Ito na yung ating dough mga guys. Takpan natin. Wala pa rin kasi ako hanggang ngayon guys na cling wrap. Hindi pa rin ako nakabili. Ayan siya guys. Ayan. Ano, orasan ko siya guys ng mga 1 hour. Ayan. Ito na guys yung ating parang pakiwari ko guys, parang hindi umalsa. <laughs> Lalagyan pala natin guys muna ng flour ang ating sangkalan mga guys. Tapos, yan na siya. Tapos, ito guys, hahatiin ko siya. Yan. Ang ating dough. Diba guys? Tapos ito guys, papalamanan ko ng asukal dito sa ating dough. Ayan. Kalat lang natin siya. Tapos, ayan siya guys. Tapos ito guys, binilog-bilog ni Manay. Ayan siya. Tapos tatakpan ulit natin guys. Tapos, susunod natin yung isa.
Tapos, ito guys, yung isa, ganyan. Oh, ganyan, ginanito ko siya. Tapos, ito naman, yung pabilog. Para maiba naman siya guys. Ngayon, aanuhan natin. Gugupitan natin siya. Tapos, aanuhin muna natin guys, tatakpan. Na guys, yung gawa kong tinapay. Tingnan natin guys kung tikman natin guys kung anong lasa ng tinapay ni Manay. <laughs> Ayan. Siya guys. Tapos siya, dumikit dito kasi yung nilagay kong asukal, yung pinakapalaman. Ito guys, tikman natin ha. Harap. Yung kayo guys. Titikim daw yung anak ko guys. Oh. Marunong na sa Manay. Tama sa oras. Bango. Sarap. Tsaka lang guys. Titikman niya daw ba? Tikim ka na. Sarap. Harap tinapay naman niya guys.
Nilagyan mo ng keso.
Hindi, iba naman itong nilagay kong flavor.
Nilagay mo.
Sarap.
Masunod. Ito ko yun. Masunod, yung cinnamon naman.
Tikim mo ako. Ito.
Sarap.
Kasi
Titikim si Mami.
Tikim daw si Mami guys.
Ay, ang lambot.
Sarap.
Ang lambot.
Ano siya guys? Ano muna iba tawag dito?
Mami.
<laughs>
Ang sarap mo.
Masarap.
Mainit ba? Ano mo?
Ang sarap lalo ito pag mainit yung tinapay no guys.
Maubos tingin na. Ay,
Sarap. Bye guys! Thank you. God bless po. Hindi ko na picturean pala guys. Picturean ko na lang ganito. Yung tinapay.